Umiwas lang talaga sa tambaluslos, di ba?
Yun, oo.
At least
Oo, yun.
Yun.
wala na yung plastikan ng SONA. Di ba nung SONA, nagyayakapan niya, nag-aakbay-akbayan pa, di ba?
Oo, may beso-beso, oo, oo, oo.
Ngayon wala nang ganong klaseng plastikan. Pero hindi yan yung mas mahalaga eh.
Oo.
Mas
Oh.
Mhm.
interested ako, ano yung iniisip ni Vice President Sara Duterte na alam naman niya, na alam naman ni President Bongbong yung nangyayari.
Hmm. Hmm.
Mhm.
Alam naman niya na alam ng presidente yung itong mga pagtanggal sa kanyang budget ng daan-daang milyon na confidential fund, no?
Yun nga, eh. Mm. Mm.
Mhm.
Hindi pwedeng hindi alam ng presidente. Hindi pwedeng walang blessing.
Mm.
Lalo na kung ito ay matutuloy sa Senate hearing at saka BICAM next month, no?
Mhm.
Mm.
Mhm.
Yan talaga yung with finality eh, na tinatawag, no?
Oo, oo.
Palagay mo
Kaya yun ang gusto ko malaman, ano ba yung iniisip ni Vice President Sara nung nakikipagbeso-beso siya, no, sa presidente?
Mm.
Kaya nga eh, Sec, kasi part ng statement.
Na alam naman niya na alam ng presidente yung nangyayari. At
Mm.
Mhm.
alam naman niya na yung presidente may blessing sa mga pangyayari.
Mm, hindi
Oo.
No, kung hindi, tinanggal na niya yung kanyang pinsan, pinagalitan na niya.
pwedeng walang ano.
'Di ba?
Mm, pwede yun.
Oo, kasi may part yung statement ni VP Sara last week, parang warning, be aware kung sino talaga ang mga totoo mong kaibigan. May parang ganong linya eh.
Oo, katabi mo ba? Nasa baba mo ba? Parang gano'n, eh, oo.
Anong palagay mo, anong basa mo? Alam naman namin, malisyoso tayo dito, lalo na ikaw, Sec.
Oo, oo.
Oo, sa mga ganyang linya, in the context of this, what you just saw in that video.
Oo. <laughs> Oo, oh. Yun yung maganda sa Politiskoop eh.
Hmm.
Hmm.
Ah, 'di ba? We call a spade a spade. Wala na yung
Uh-huh.
Mm.
paikot-ikot, 'di ba? Wala na yung
<giggles>
Mm.
no, hindi naman tayo political analyst eh. Tayo ay
'Yan, mm.
Oo.
mga political malisyoso, no?
Oo.
<laughs> 'Di,
<laughs>
Aminin na natin.
Pilipino tayo, as in Pilipino, siyempre kanakal
Oo, maliban kay Ina, si Ina mabait yan eh.
Oo.
Si Michael
<giggles>
'Yan.
malisyoso talaga yan eh, no? Sa itsura pa lang malisyoso na eh, bigoteng-bigote pa lang eh.
Ay hindi, wala naman ako'y Oo.
No?
Oh!
<laughs> Okey. Oh, go, go, go.
So, ang habol diyan ni Vice President Sara Duterte, stand up and be counted.
Oo. Hmm.
Sino ba yung aking mga tunay na kaibigan?
Oo.
Paano buong Kongreso eh.
'Yan, mm.
No, lahat ng political parties eh, 'di ba?
Hmm.
Ay tinanggal yung kanyang confidential at saka intelligence fund in their hundreds of millions. Buong Kongreso eh, yung bumanat sa kanyang tatay eh.
Mm.
Nung ito ay nagde-death threat do sa isa nilang kasama, 'di ba?
Mm.
Buong Kongreso.
Oh.
So, siya ay nagulat siya.
Hmm.
Kahit kasi yung mga miyembro ng kanilang partido, PDP Laban, ay pumosisyon laban sa
Hmm.
Mhm.
kanilang confidential at intelligence fund, laban sa kanilang pambubuli at pag-threaten ng mga kongresista na tutol doon sa kanilang confidential at saka intelligence.
Hmm.
So nagulat siya.
Hmm.
So ang kanyang balikwas, eh stand up and be counted.
Hmm. Hmm.
Mhm.
Dahil after the midterms, no, bibilangin ko kayo. Sino ba ang naging totoo? Sino ba naging loyal sa akin?
'Yan.
No?
'Yan,
Dahil ang tingin niya
Oo.
oh.
after the midterms, siya na yung makapangyarihan dahil siya yung frontliner.
Mm.
Baka
Mm.
Hmm.
namamali siya. Baka hindi na siya yung frontliner after the midterms.
Mm.